Marami sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nakabakasyon, nagdaragsaan na po sa mga paliparan para makauwi sa kanilang mga probinsya. Alamin natin ang sitwasyon ngayon sa NAIA Terminal 3 sa ulat ni Athena Imperial. Athena!
Maris, 5 araw bago ang Pasko ay abala na ang mga tauhan ng Terminal 3 ng NAIA. Nagsisimula na kasing magsiuwian ang ating mga kababayang gustong makapiling ang kanilang pamilya sa probinsya ngayong Pasko. Tuwing Pasko, maraming Pinoy ang umuwi sa mga probinsya upang magpasko kasama ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Para sa mga nag-uuwian, ang Pasko raw kasi ay panahon ng pagsasama-sama ng mag-anak. Si Mang Noel, excited umuwi sa Zamboanga del Sur para makapiling ang pamilya. Kaya naman madaling araw pa lang ay nasa airport na kahit ngayong alas 7 ang kanyang flight. Si Grace naman kahit medyo gupit, di raw nakalimutang magbitbit ng pasalubong para sa kanyang mga kamag-anak sa Cagayan de Oro. Mariz, doble alerto naman ng mga otoridad dito sa Terminal 3 upang masiguro ang seguridad ng mga pasahero. Mariz?
Maraming salamat, Athena Imperial.